Mga kapatid, bago tayo manalangin ngayong umaga, hayaan ninyong bigyan ko muna kayo ng ilang sandali ng pagninilay. Gusto ko kayong kausapin mula sa puso dahil alam ko na kahit magkasama tayong lahat ngayon, kahit mukhang maayos ang lahat sa panlabas, may mga laban tayong dinadala na hindi nakikita ng iba. Minsan, akala natin pare-pareho lang ang pinagdadaanan ng mga tao. Nakangiti sila, tahimik lang, parang walang problema. Pero sa totoo lang, bawat ngiti may kasamang kwento. Bawat tahimik na mukha may pinagdadaanang laban. May mga iniinda tayong hindi nakikita ng mata. Hindi lang ito tungkol sa pera, kalusugan o relasyon. Mas malalim pa doon ang giyera na tinutukoy ko ngayon. Ito ay ang labanan ng ating laman at espiritu. Sabi sa Galatia chapter 5 verse 17, sapagkat ang pita ng laman ay laban sa espiritu, at ang pita ng espiritu ay laban sa laman. Ang mga ito ay salungat sa isa't isa, kaya't hindi ninyo magawa ang nais ninyong gawin. Isipin niyo yan, may laban sa loob natin. Gusto ng espiritu natin na lumapit sa Diyos, pero humihila ang laman natin palayo. Ang espiritu natin gustong manalangin, gustong magbasa ng salita ng Diyos, gustong magpuri, pero ang laman natin gusto lang magpahinga, manood ng TV, magbabad sa social media, o tumutok sa mga bagay na pansamantala. Mga kapatid, hindi aksidente ang ganitong klaseng laban. Ito ang likas na sagupaan sa pagitan ng laman na makasarili at ng espiritung hinubog ng Diyos. At kung iisipin natin, dito nagkakaroon ng tunay na laban araw-araw. Hindi ito tungkol sa malalaking krisis lang, kundi sa simpleng desisyon, magdarasal ba ako o magpapahinga? Magbabasa ba ako ng Biblia o magsuscroll sa phone? Pipiliin ko ba ang pananampalataya o ang takot? Ito ang tunay na digmaan ng bawat mananampalataya. Ngunit may sagot ang salita ng Diyos. Sabi sa Galatia chapter 5 verse 24 hanggang 25, at yaong mga kay Kristo Jesus ay ipinako na sa krus ang laman kasama ang mga masasamang pita at pagnanasa nito. Kung tayo'y nabubuhay sa Espiritu, lumakad din tayo ayon sa Espiritu.
Ibig sabihin, kung tayo'y kay Kristo, hindi na ang laman ang pinapairal natin. Hindi na ang damdamin, hindi ang tukso, hindi ang makalupang pagnanasa. Pinapatay natin ito, hindi literal, kundi isinusuko natin ito sa Diyos araw-araw. At hindi ito madali. Ang pagpapapako sa laman ay masakit. Katulad ng pagpapapako sa krus, mabigat, masakit, at minsan matagal bago matapos. Pero ito ang kailangan para si Kristo ang mabuhay sa atin. Ibig sabihin, pinipili natin ang kababaang loob sa halip na kayabangan. Pinipili natin ang pag-ibig kaysa galit. Pinipili natin ang kabanalan kaysa tukso, kahit mahirap, kahit may kapalit, kahit mukhang lugi, dahil alam natin ang gantimpala ay hindi pansamantala, kundi walang hanggan. Mga kapatid, ang katawan natin ay pansamantala. Ang laman ay madaling mapagod, madaling maimpluwensyahan ng mundo. Pero ang espiritu natin, yan ang bahagi nating nilikha para sa Diyos. Kaya't kapag tayo'y lumalakad ayon sa espiritu, doon natin nararanasan ang tunay na kapayapaan, ang kagalakang hindi kayang ibigay ng mundo, at ang lakas kahit sa gitna ng kahinaan. Sabi sa Roma chapter 8 verse 6, ang pag-iisip sa mga bagay ng laman ay kamatayan, ngunit ang pag-iisip sa mga bagay ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Kaya huwag nating balewalain niya ang araw-araw na labanan. Dahil sa bawat pagkakataong pinipili mong manalangin sa halip na matulog, magbasa ng salita kaysa maglibang, magpatawad kaysa magkimkim ng galit, panalo ka. Panalo ang Diyos sa'yo. Ang pagpako sa laman ay hindi nangangahulugang perpekto ka na. Ibig sabihin lang, pursigido ka, nagsusumikap ka. Patuloy kang sumusunod kay Jesus kahit madapa ka, kahit mapagod ka, bumabangon ka, humahanap ka ulit ng lakas sa Diyos. At yan ang tunay na lakas ng isang anak ng Diyos. Ano ngayon ang magagawa natin? Pakainin natin ang ating kaluluwa ng higit kaysa ating laman. Magbabad tayo sa salita, manalangin tayo, mag-ayuno kung kinakailangan, iwasan natin ang mga bagay na humihila sa atin palayo sa Diyos. Lumapit tayo sa mga taong pinalalalim ang pananampalataya natin. Maging totoo tayo sa Diyos, sabihin natin kung nasaan tayong mahina, at hilingin nating patatagin niya tayo.
Oo, mahirap ang buhay na ito, may mga pagsubok, may mga laban, pero hindi tayo nag-iisa. Si Jesus na ang nagtagumpay, kaya't kahit may giyera sa loob natin, panalo pa rin tayo kay Kristo. Ngayon, manalangin tayo. Panginoong Jesus, palakasin mo po ang aking espiritu. Inaamin ko, Panginoon, na mahina ang aking laman. Madalas itong humihila sa akin palayo sa iyong kalooban. Napapagod ito, nadidistract at naghahanap ng ginhawa. Pero Panginoon, ayokong alipinin ng laman. Gusto ko itong ipako sa krus. Gusto kong dalhin ito sa iyong harapan at isuko lahat ng pagnanasa nito. Tulungan mo akong magtagumpay laban sa sarili kong laman. Bigyan mo ako ng grasya para tumanggi sa mga tukso. Huwag mong hayaang pamunuan ako ng emosyon o pansamantalang hangarin. Hayaan mong ang espiritu mo ang magdala ng direksyon sa aking mga desisyon. Kahit sa mga simpleng bagay, gaya ng pananalangin at pagbabasa ng Biblia, tinatamad ako minsan. Pero ayoko na pong patuloy na matalo sa mga maliliit na laban na ito. Panginoon, dinadala ko sa iyo ang bawat paghila ng aking laman. Bigyan mo ako ng lakas upang ituloy ang panalangin kahit hindi ko ito nararamdaman. Bigyan mo ako ng gana na buksan ang iyong salita kahit may ibang bagay na mas kaakit-akit. Alam ko, ito ang mga laban na huhubog sa aking espiritual na buhay. Ayokong matalo, gusto kong maging tapat, Panginoon. Ang digmaan ng laman at espiritu ay totoo, pero mas totoo ang katotohanang ikaw ay mas makapangyarihan. Naniniwala ako na sa iyo, maaari akong magtagumpay. Naniniwala ako na araw-araw mo akong palalakasin. Sabi mo sa iyong salita, mas dakila ang nasa atin kaysa sa nasa mundo. Kakapitan ko po iyan ngayon. Panginoon, palayain mo ako mula sa lahat ng bagay na pumipigil sa akin. Ayoko na pong maging alipin ng kasalanan. Wala na pong puwang ang lumang pagkatao sa buhay ko ngayon. Gusto kong lumakad sa kabanalan. Gusto kong mabuhay na may dalisay na puso. Gisingin mo ang aking kaluluwa. Baguhin mo ang aking isipan. Gawin mong patotoo ang buhay ko na ako ay patay na sa mundo at buhay na para kay Kristo.
Sabi sa Galacia na ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Panginoon, gusto ko pong mamunga ng mga ito. Gawin mong totoo sa buhay ko ang mga katangiang ito. Turuan mo akong magmahal ng tapat. Turuan mo akong magalak kahit mahirap ang buhay. Puspusin mo ako ng kapayapaan. Turuan mo akong maghintay, maging mabait, maging tapat, maging mahinahon, at may pagpipigil sa sarili. Gusto ko pong maging katulad mo, Jesus. At sabi rin sa Roma chapter 8, kung tayo'y namumuhay ayon sa laman, mamamatay tayo. Ngunit kung sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay natin ang gawa ng laman, tayo'y mabubuhay. Kaya't hinihiling ko, Banal na Espiritu, tulungan mo akong putulin ang anumang pumapatay sa aking espiritu. Tulungan mo akong itigil ang pagpapakain sa aking kahinaan. Gawin mong malinaw sa akin ang iyong tinig. Hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot. Inampun mo ako bilang anak, ako'y sa iyo. Hindi na ako banyaga, ikaw ang aking ama, tagapagtanggol, tagapangalaga, at hari. Hinihiling ko ang biyaya upang mabuhay sa kapangyarihan ng Espiritu. Biyaya upang tumanggi sa tukso. Biyaya upang lumayo sa mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Biyaya upang mamuhay ng malinis kahit ang mundo ay madumi. Biyaya upang makontento sa iyo lamang, hindi sa tao, ari-arian o pansamantalang saya. Ikaw ay sapat, Jesus. Palaging ikaw ang sapat. Gawin mong ikaw lamang ang layunin ng puso ko. Ang tunay kong hangarin ay paglingkuran ka. Ang nais ko'y parangalan ka sa aking iniisip, sinasabi, oras at buong buhay. Iniiwan ko ang lahat ng bagay na umaagaw sa iyong trono sa puso ko. Ikaw lamang ang hari ko. Ikaw lamang ang sentro ng buhay ko. Sinusuko ko ang lahat ng karumihan, galit, inggit, yabang at alitan. Gusto kong lumakad sa kapayapaan, sa pag-ibig, sa kababaang loob. Turuan mo akong maging mahinahon. Turuan mo akong pigilan ang sarili bago magsalita. Turuan mo akong hindi gumanti. Turuan mo akong magpakita ng awa. Tulungan mo akong magmahal ng mahirap mahalin. Tulungan mo akong magpatawad kahit masakit. Gawin mong salamin ng iyong habag ang aking buhay.
Panginoon, ang espiritu ko ay handang sumunod. Gustong sumamba, gustong sumunod, pero ang laman ko ay madalas pagod. Kaya't hinihiling ko ang isang bagong paghipo mo. Naniniwala ako na isang haplos mo lang kayang baguhin ang lahat. Hipuin mo ako, Panginoon. Buhayin mo ulit ang aking espiritu. Sunugin mo ang lahat ng hindi pa lubos na sumusuko. Linisin mo ako ng iyong kabanalan. Akayin mo ako ng iyong awa. Sa pananampalataya, tinatanggap ko ang lakas na kailangan ko. Tinatanggap ko ang kapayapaan na matagal ko nang inaasam. Tinatanggap ko ang grasya upang mapagtagumpayan ang laman. Tinatanggap ko ang kagalakan ng pamumuhay ayon sa Espiritu. Sa pangalan ni Hesukristo, ito ang aking panalangin. Amen. Kung naantig ka ng panalangin ito, isulat mo lang sa comments ang salitang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung kailangan mo ng personal na panalangin, huwag kang mahiyang mag-message. Kagalakan naming ipanalangin ka. Pagpalain ka nawa ng Panginoon. Ang kanyang biyaya at kapayapaan ay sumaiyo ngayon at magpakailanman.